Paita ning way sudan ay puro ra ginamos bulad ba. Diray madala ra man og kanang kuan, madala ra og kanang smile ba. Pero lantawan lang ko sa kunuyo kung sa naa ba. Tara oh.
Dili lamang kabahin sa paghatag ug suporta, lakip na usab ang paghatag
Oh, makalato nga sudan, mga kaiping oh, puro na litson ba.
It is about providing the tools, resources, and opportunities that
Sabi ito, mga kaiping oh.
Nice.
Wahaha, mga kaiping, anindot itong ambience karon, labi na sa atong panahon o sa atong palibot, mga kaiping ba, kay nagadaghang litson rin palibot, mga kaiping, nagapula-pula atong mata ba. Makita nato rin, mga kaiping, nagkadaiyang klase-klase sa litson. Wa ta kabalo, lain-lain po mga flavor ni mga kaiping ba, mana nga di po ta katilaw ani ba kay di man niya to oh. Hantod kita sa tutok ani, mga kaiping. Dre giplastar ng pinakadako nga litson dre, mga kaiping, nga motimbang og 66 kilos. Ang nagikan pa ni sa Kapatagan, Lanao del Norte. Grabe, mga kaiping, no, kadaghan sa mga litson diri. Mo ni kada tuig nga ginabuhat sa AIMCoop, mga kaiping, kay karon na sila sa 57 nga anibersaryo sa AIMCoop. Mo ni agi tagad sa mga katawhan, labi na sa mga miyembro sa AIMCoop, mga kaiping, no. Mo na labi na nga sa Aurora diri gid held ang maong event. Pinakadaghan nga litson diri, mga kaiping, sa tibuok Pilipinas. Mao diri ang AIMCoop, mga kaiping, ang nag-facilitate og nag-held aning mga event, mga kaiping, no. Amot lang makakaon ba ta ni, mga kaiping, kay murag sa baho pa lang murag gigutom na gyud ba, gigusla na gyud ang mga aliwang ba, kay may na lang ba makakaon ta di panit, may lang lagi pod, di ba? Ano man na manag ulat-ulat ta di, mga kaiping, kung mutukoyon ta pakdit ba sa panit, mga kaiping ba, kay pula kayo kagubgob ni mga panit ba, kay gikan sa dagko padul sa gagmay or gikan sa gagmay padul sa pinakadako og pinakabugat, mga kaiping, no. Alami kayo tagamtamon, labi na ang baho lang daan di, mga kaiping, kung namo diri sa pagkalami ba, kulang lang sa usawan pero kaon ng litson na pinakalamiang litson diri sa tibuok kalibutan, mga kaiping ba, no. Grabiha gini, mga kaiping oy, nga kay yung kag taas kitong dugo ani, mga kaiping, murag malipong tani ba, magtan-aw pa lang daan ta sa mga klase-klaseng litson. Anay na ay litson rin nga naay binulakan, mga klase-klase gino mga litson ba nga naa pa gyud mga design, kay mao ni ang appeal sa criteria, mga kaiping, no, ang pinakadako, pinakabugat, pinaka-crunchy nga panit, pinaka-juicy, delicious kay nga unod. Kana daog gyud, mga kaiping, no. Ang napoy mga prices and mga kaiping nga pinaka-wow kay nga mga prices ba nga di kay gansi sa pagbiyahe, labi na nga lagyo pa ning uban nga mga branches ba nga nganing anhi lang diri sa AIMCoop o diri sa Aurora main office sa AIMCoop para lang i-present nila ang ilang mga kadaiyang mga lechon. Alamiya kini, mga kaiping ba, no. Pasintabi lang po sa mga high blood dyan, hinahina na kayo sa mga lechon para hindi tayo matigok ng maaga o ma-early tigok tayo, mga kaiping, no. Naman na!
Nagpunsiso ka mga katawhan di, mga kaiping, no? Daghan gyud mga tao, mga member gini siya sa AIMCoop, mga kaiping ba. Ilagyo pa gini kinikanan, mga kaiping, no? Then dire sa area nga nagtimbangay kay kini sa pag-registration bala, mga kaiping, magtimbangay pa gina siya kung kinsa to pinakabugat mo na nga i-appeal sa entry, mga kaiping. So karon natay 209 collection nga na-registered didto, mga kaiping, no? Ah, grabe pagkadaghan ba? Unsaon na ni paghurot ba, murag bukal-bukal gyud siguro yung imuhang laway ni kinaon ba, di ka hurot ni bisan pag pila ka tuig nimo ni kinaon ba, mga kaiping. Daghan gyud litson diri, mga kaiping, no? Perti kay naghana gyud as in.
Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo!
<laughs> Alright, gisugdan na ang pag-judge, mga kaiping, sa lechon. Ay, hinay nagpapa dire, guta dire, gulgul dire, luglug dito para matilawan o matistingan kung unsa kalami ang lechon dire sa Aurora. Dili lang sa Aurora, kundili sa tibuok branches sa Pilipinas nga asa maabot ang AIMCoop. Di ba? Ano na? Basin di makapaksi tanig panit, makaiping ba, kay para makakaunta ani kay gusla no kay mamila makalibre ba ta sa tong kanonon kay wala ra bay libre dari mo na nga dire kilid-kilid lang punta, wala ta butag kuhiton ani nga may na lang makakaon mo ta ba? Ana man na.
Matik!
So katong wala pa'y kaon niya, mga kaiping, aw, siyempre lantaw lang gid mo dire kay murag nindot kini pamat nindot lang ilang taon ba og makaingon jud ka nga sana all. O di ba? Baruto, mga kaiping, no, og nagpalaway lang jud ko ninyo. Daghang salamat og bye-bye.
Tig sana all, tig sana all, tig sana all lang kurong panahon na. Tig sana all, tig sana all, tig sana all lang kurong panahon na. Ooh, yeah. Oy!